Ang magandang gabi mga mahal na kababayan. Ito po yung nakakatawa na video na nakita po natin habang nagbabrowse tayo sa YouTube. Nakita ko po itong video ni De Lima na habang nagrarally, nakasakay ng sasakyan, ang isinisigaw ng taong bayan doon sa dinadaanan niya, Duterte. Eh, nakakahiya yun. Eh, kung titingnan natin, kung panonoodin po natin, parang ano na lang, pakapalmuks na lang po sila. Ano po, yung mga talo sila ng Team Suka. Talo ng Team Suka ang Team Isilusuka. Nakakaano, katulad din ng nangyari doon kay Marcos. Ano po, na habang dumadaan siya, maraming mga taong bayan nakasalubong siya, hindi mo na siya pinapansin. At habang napipilitan siyang kumaway, eh, wala namang kumakaway sa kanya. Siya lang mismo ang kumakaway. Eh, nakakaawa pa tingnan itong mga taong ito. Di ba? Pati yung si, ano, dinadaan na lang katawa. <laughs> Parang ang politika sa Pilipinas ginagawa na lang laro. Kaya mapapansin yung mga mahal na kababayan, para sa kanila parang ano lang. Kahit napapahiya na sila, wala lang. Kaya nga masasabi natin pakapalmuks na lang po yung mga <laughs> supporters itong si Marcos. Nakakaano. Kawawa naman itong pangulo po natin na ibinoto pa naman siya ng taong bayan. Pinagkatiwalaan dahil sa mga binitiwan niyang pangako. Pero ngayon, parang bumaliktad. Ano po? Parang bumaliktad, parang ang tao talaga nagising na kasi nga siguro dahil sa social media, agad na maraming mga impormasyon po ang agad na naglilik, na nalalaman agad ng taong bayan kung ano ang nangyayari sa sambayan ng Pilipino at sa pamahalaan po natin. So, di ba po kahit nga saan ay merong internet, kaya madali talagang kumalat sa social media. Panoorin niyo po mga mahal kababayan itong video po ni Leila de Lima. Panoorin niyo.
Duterte! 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 Kahit na! Mas maganda yan! Para mayaman! Duterte! Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Kahit na, mas maganda yan para mayaman! Duterte!
So, <laughs> nakita nyo po, napanood yung mga mahal na kababayan. Di ba? Ang ginawa na lang nitong si Leila ay tumawa na lang. Gumanyan na lang siya, oh. Kasi nga, ang isinisigaw ng taong bayan, hindi Marcos, hindi De Lima, hindi kung sino pa bagang mga tatakbo sa pagka senador sa midterm election, hindi. Ang <laughs> isinisigaw nila, Duterte, apelyido nitong ipinapa-impeach nila. Pinapa-impeach nila, pero ang taong bayan ang isinisigaw, Duterte. Di ba nakakabahala. Siguro para sa kanila, kaya po nilang maloko ang tao. Hindi na po yung maloko ang tao. Kasi nga, sa panahon kasi ni Duterte, napakarami ng accomplishment ang nagawa po ng former president. Ano po? Yung sa Build Build Project, yung sa Drug on War, na ito namang iba, sinisiraan, na itong si Digong daw, Lord of all the drug lords. Alam niyo na kung sino po yan. Siya po si Epifanio. Isa namang aso nitong Romualdez at Marcos din. Ano po, siguro may hindi natin alam kung bakit. Bakit ganun po ang isinisigaw nitong isa pang vlogger na sinisiraan itong si Duterte. Na samantalang, ang dami-daming nagawa ni Duterte sa panahon po niya. At panahon po niya ng pandemya. Tapos hindi bumaba yung utang ng Pilipinas. Tapos ang dami-dami niyang mga projects na nagawa. Yung sa Build Build Project nga. Tapos yung War on Drugs. At saka maraming mga pushers, mga drug pushers, mga users, pati mga drug lords ang nahuli. Di ba? Alam natin po yan. At isa pa, sa panahon ni Marcos, yung pangako niya hindi natupad. Tapos lumaki ang utang ng Pilipinas. Hindi naman pandemya. Wala naman, hindi katulad ni Duterte, may pandemya na pero may project na may mga maraming nagawang mga projects. Itong si Marcos parang wala namang nagawa. Wala namang pandemya, di ba? At bakit sa halip na bumaba yung presyo ng mga bilihin, eh, mas lalo pong tumaas ng tumaas. At hindi lang yun ang mga bilihin ang umangat ng umangat, pati po yung utang ng Pilipinas, parang ano, Biglang escalate, di ba? Bumiglang taas na hindi natin alam kung saan napunta yung pera, di ba? At sa panahon din ni Duterte, ang dami-dami panahon ni, hindi ni Duterte, panahon ni Marcos ngayon, sa kasalukuyan, nagkakagulo ang Pilipinas. Bakit ganon? Bakit nagkakagulo ngayon ang Pilipinas? Di ba? Mga congressmen gusto patanggalin si Sara. O, di ba? Tapos ayaw, naglabasan na ang mga maling ginagawa nila. Yung naglabasan na yung mga yung ginagawa nilang katiwalian. Itong si Romualdez, lumabas na ang kaso, 12 counts of falsification of documents. Dahil ang pera ng bayan, eh, di ba, walang mga entry yun, walang numbers, inilantad yun ni former President Duterte. At ito lang budget naman sa education, eh, binibintang kay Sara Duterte. Na napansin nyo naman, di ba, pinagmumura nitong si Sara, pinagmumura ni Vice President Sara itong mag-asawa si Marcos at saka si Liza pati si Romualdez dahil bakit daw siya pinagbibintangan ng ganon na samantalang nasa kanilang pera. Di ba po? So, medyo magulo na. So, napansin niyo mga mahal na kababayan, nagising ng taong bayan. Ang isinisigaw Duterte, hindi Marcos. Kaya shout out na lang po sa lahat ng mga Marcos supporters dyan. Shout out din po sa lahat ng Duterte supporters. Sana maging payapa po ang bansa po natin. Hanggang dyan na lang muna at good night po sa inyo lahat.